Napansin mo na ba kung gaano karaming tao ang unti-unting nababasag sa loob tahimik lang? Paulit-ulit nilang sinasaktan ang sarili, sinasabotahe ang mga plano, sumasabog sa mga taong pinakamahal nila, at madalas, nagpapasya ng masama sa gitna ng tensyon. At sa pagdaan ng panahon nang hindi nila namamalayan, unti-unting nauwi sa pagkawasak ang lahat ng pinaghirapan nilang buuin, mga relasyon, karera, reputasyon. At ang ugat ng lahat? Kawalan ng kakayahang manatiling kalmado. Hindi nila nauunawaan ang prinsipyong ipapaliwanag ko sa iyo ngayon. Kung babaliwalain mo ang nilalaman ng video na ito, malamang maulit mo ang parehong mga pagkakamali. Ngunit kung mananatili ka hanggang sa huli at isasabuhay mo ang mga aral na ibabahagi ko, mauunawaan mo kung gaano kabihira at makapangyarihan ang kakayahang manatiling kalmado sa isang mundong puro sigaw. At ang pagkaunawang ito ay maaaring literal na baguhin ang direksyon ng iyong buhay. Ako si Adriano. Mahigit 10 taon ko nang pinag-aralan at isinasabuhay ang pilosopiyang Stoiko. Para sa akin, hindi lang ito naging kaalaman sa teorya. Naging salbabida ito sa gitna ng bagyo. Noong tila gumuho ang lahat sa paligid ko, ang katahimikan at kalmadong Stoiko ang nagpanatili sa akin sa ibabaw. Ngayon, gusto kong ipakita sa iyo na kaya mo ring hanapin at yakapin ang lakas na ito. Ilang beses mo na bang natanong ang sarili mo, bakit ako nag-react ng ganun? Minsan, isang hindi magandang salita mula sa kapwa motorista. O kaya, ang mapanuyang komento ng iyong amo. Maaaring isang mensahe sa chat na maling pagkakaintindi ang naging simula at ang tugon mo, galit. At pagkatapos, ang pagsisisi. Pero huli na. Ang pinsala ay nagawa na. Nakakagulat kung gaano karaming tao ang nabubuhay na laging handang umatake, magtanggol, sumigaw. Parang nasa gitna ng digmaan. Pero madalas, ang tunay na kaaway ay nasa loob. Ang kalabang ito ay ang ating kagawiang maging reactive, ang agarang emosyon na hindi man lang natin nahahayaan humupa bago tayo kumilos. Sabi ni Epicteto, hindi ang mga bagay mismo ang bumabagabag sa atin, kundi ang pananaw natin tungkol dito. Ibig sabihin, hindi ang mismong sinabi ng ibang tao ang sumira sa'yo, kundi ang kahulugang ibinigay mo rito. Ang kwento na mabilis mong binuo sa isip mo. At sa sandaling pumasok ang emosyon, lumalabas ang rason. Nag-a-activate ang utak sa survival mode. At sa ganitong estado, halos palaging may mabigat na kapalit ang ating mga desisyon. Ito ang pinagmumulan ng maraming hiwalayan, pagtanggal sa trabaho, at alitan sa pamilya. Hindi ko ito sinasabi ng basta lang. Isang pag-aaral mula sa Unibersidad ng Stanford ang nagpakita na ang kawalan ng kakayahang kontrolin ang emosyon ay direktang naugnay sa pagkabigo sa karera at buhay pag-ibig sa pamatagalan.
Ang mga taong madaling magalit ay may 55% mas mataas na tsansang mawalan ng mahahalagang oportunidad, at 62% sa kanila ay umamin ng matinding pagsisisi dahil sa padalos-dalos na kilos. Dito pumapasok ang karunungan ng Stoicismo. Ang Stoiko ay hindi taong walang damdamin. Nararamdaman niya ang lahat tulad ng iba. Pero pinipili niyang huwag maging alipin ng emosyon. At ito ang tunay na kalayaan. Sa araw-araw, ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, kapag may nagbitiw ng hindi makatarungang puna, hindi mo kailangang sumagot agad. Maaari kang huminga ng malalim, suriin ang sitwasyon, at tanungin ang sarili, ito ba ay tungkol sa akin o sa mga labanan sa loob ng taong ito? Kung may umaaway sa'yo, maaari mong gamitin ang tinatawag na stoikong paghinto. 3 segundo. 3 segundo ng katahimikan bago ka mag-react. Doon sa pagitan ng stimulus at tugon nakatira ang iyong kalayaan. Isipin mong nasa isang hapunan ka kasama ang pamilya. At gaya ng dati, may kamag-anak na muling nagpapasaring. Pero imbes na bumalik ng masakit na salita, pinili mong obserbahan. Huminga ka. At sumagot sa paraang walang tinatamaan. O baka nga, minsan, wala ka nang kailangang sabihin. Hindi mo nilunok ang iyong pagmamataas. Pinili mong supilin ang iyong sariling pagnanasa para sa kapangyarihan. Iyan ang tunay na lakas. Napansin mo na ba na ang mga taong may malalim na karunungan ay bihirang mawalan ng kontrol? Hindi sila mabagal o mahina. Sila ay disiplinado. Sila ay mapanganib sa tamang paraan dahil pinili nilang magpigil, hindi mawalan ng direksyon. At kapag tinignan mo ang kabaligtaran nito, ano ang iyong napapansin? Mga individual na may kahanga-hangang kakayahan, ngunit winasak ang lahat sa iisang iglap ng kawalan ng pagpipigil. Isang halimbawa nito ang nangyari kay Will Smith sa seremonya ng Oscar. Ilang dekada ng tagumpay sa kanyang propesyon ang nabahiran sa loob lamang ng ilang sandali ng matinding galit. Hindi siya nakapag-isip. Tumugon siya sa bugso ng damdamin. At ang kanyang naging kilos ay nasaksihan ng buong mundo. Ano ang mga naging bunga? Nawalan siya ng mga kasunduan, inulan ng batikos, at nabahiran ng matindi ang kanyang reputasyon. Lahat ito dahil hindi niya isinabuhay ang isa sa mga pinakapayak na turo ng pilosopiyang Stoic, ang pagsupil sa sarili. Dito magsisimula ang pagbabago. Hindi mo kailangang maging alipin ng iyong damdamin. Maari kang mamuhay ng tahimik at may kapayapaan, kahit pa magulo ang kapaligiran mo. At hindi ito nangangahulugang kailangang pigilan ang iyong nararamdaman. Ang ibig sabihin nito, hindi ka dapat maging bihag ng sarili mong emosyon. Pwede mong simulan agad. Pumili ka ng isang bahagi ng iyong araw, maaring iyong oras na pinakastresado ka, at magsanay. Huwag agad tumugon. Manatiling mapagmasid. Huminga ng malalim. Tumugon ng malinaw o kung maaari huwag tumugon. Ang ganitong uri ng pagsasanay sa araw-araw ay nagkakaroon ng epekto sa ating utak.
Ayon sa larangan ng agham ng isip, ito ay tinatawag na emosyonal na neuroplasticity. Unti-unti mong pinapalakas ang mga koneksyon na humahantong sa pagninilay, sa halip na sa mabilis na tugon. At sa paglipas ng panahon, hindi ka na magiging taong madaling mawalan ng kontrol, kundi isang tao na nagbibigay ng katahimikan sa mga nasa paligid niya. Sapagkat ang taong marunong pamahalaan ang kanyang damdamin ay siyang tunay na may hawak sa kanyang buhay. At ang hindi marunong ay tila isang manikang hinihila-hila ng bawat komentaryo, galit o pagkabigo. Ang iyong lakas ay hindi nasa pagsigaw. Nasa paghinto ito. Nasa desisyon. Nasa katahimikan sa pagitan ng stimulus at ng iyong kilos. Ito ang sining ng pananatiling kalmado sa isang mundong laging maingay. At ang taong bihasa sa sining na ito ay hindi matitinag. Naranasan mo na bang mawalan ng tulog dahil sa isang bagay na ni hindi pa naman nangyayari? Naiisip mo ba ang lahat ng posibleng masamang senaryo? Gumagawa ng mga dialogong hindi totoo, at nasasaktan sa mga haka-hakang maaaring hindi naman magkatotoo? Ito ang dahilan kung bakit maraming tao ang nagkakasakit sa panahon ngayon. Hindi ang problema mismo kundi ang kagustuhang kontrolin ang mga bagay na kailanman ay wala sa ating kamay. Mas masahol pa, may likas na hilig ang isipan ng tao na palalain ang mga bagay. Pinapalaki nito ang panganib, pinapawalang bisa ang katotohanan, at iniisip na kung uulit-ulitin mong pag-isipan ang isang bagay, maiiwasan mo ang sakit. Ngunit kabaligtaran ang totoo, habang mas sinusubukan mong kontrolin ang hindi mo kontrolado, mas nagdurusa ka. Si Epicteto, isa sa mga pinakatanyag na pilosopo sa Stoicismo, ay nagsabi, may mga bagay na nasa ating kapangyarihan, at may mga bagay na wala. Ang simpleng pagkakabatid na ito ay isa sa mga pinakakapangyarihang kalayaan na maaaring maranasan ng tao. Tingnan mo, hindi mo kontrolado kung magugustuhan ka ng ibang tao. Hindi mo hawak kung uulan bukas. Hindi mo maaring pilitin kung ang iyong amo ay bibigyan ka ng promosyon. Ngunit kaya mong ihanda ang sarili. Kaya mong piliin kung paano tutugon. Nasa iyo kung paano mo pipiliin ang iyong mga desisyon, ang iyong disiplina, ang iyong konsentrasyon. At kapag natutunan mong ibuhos lamang ang iyong lakas sa mga bagay na talaga namang nasa loob ng iyong abot kaya, may kahanga-hangang nagaganap, unti-unting humihina ang kapangyarihan ng pagkabalisa. Maraming tao ang nananatiling nakatigil, umaasa sa isang sagot mula sa iba. O di kaya'y patuloy na hinuhulaan ang iniisip ng mga tao. Napansin mo na ba na kahit gaano mo pag-isipan at alalahanin ang mga bagay, hindi naman talaga nito binabago ang kalalabasan? Hindi ba't nakapagtataka kung paano tayo nahihirapan ng labis sa pagtangkang kontrolin pa nga ang damdamin ng ibang tao? Ayon sa pandaigdigang ulat ng Samahan ng Kalusugan ng Daigdig, ang pinakakaraniwang suliraning pangkaisipan sa buong mundo sa kasalukuyan ay ang labis na pagkabalisa. Higit sa 300 milyong katao ang namumuhay araw-araw na parang may nakaambang panganib, madalas na hindi pa nila nauunawaan kung ano talaga ang dahilan.
Isa sa mga pinakamatinding sanhi, batay sa mga pananaliksik, ay ang labis na pagbibigay pansin sa mga bagay na wala naman sa kontrol ng tao. Lalong lumalala ito kapag ang pamumuhay mo ay nakasandig sa paghahangad ng papuri. Kapag hinuhusgahan mo ang sarili mong halaga batay sa tingin ng ibang tao. Isa itong patibong na hindi madaling makita. Ilang beses mo nang naramdaman na parang kulang ka, simpleng dahil lang hindi ka sinagot ng isang tao sa paraang inaasahan mo. O dahil kakaunti lang ang nagbigay pansin sa isang bagay na ibinahagi mo sa internet. O dahil pakiramdam mo'y nahuhuli ka sa buhay kumpara sa isang taong sinusubaybayan mo. Lahat ng ito ay ilusyon lamang. Ang mga pilosopong Stoiko ay nagtuturo ng ibang paraan. Sa halip na ubusin ang lakas mo sa mga bagay na hindi mo hawak, gamitin mo ito sa pagpapabuti ng mga bagay na kaya mong pagtuunan. Halimbawa, kung naghihintay ka ng sagot mula sa isang aplikasyong pangtrabaho, imbes na maubos sa pagkabalisa, gamitin mo ang oras na ito upang mag-aral pa, pagandahin ang iyong propesyonal na imahe, at palawakin ang iyong koneksyon. Hindi mo kontrolado kung matatanggap ka. Pero kaya mong ihanda ang sarili mo. Kung iniwan ka ng isang tao at bigla na lamang nawala, wala sa iyong kamay kung ano ang nararamdaman niya. Pero nasa iyo ang kapangyarihan kung pipiliin mong pahirapan ang sarili o alagaan ang iyong sariling kalusugang mental, ang iyong tiwala sa sarili, at ang pagbuo mong muli sa iyong katauhan. Sa pagdaan ng panahon, ito ang talagang may epekto. Si Keanu Reeves ay isang malinaw na halimbawa nito. Nawala sa kanya ang anak, sumunod ang asawa, at hindi pa nagtatagal, ang pinakamatalik niyang kaibigan. Maari siyang nalugmok ng tuluyan. Ngunit sa halip na mabulok sa mga nawala, pinili niyang ituon ang pansin sa tanging bagay na kaya niyang kontrolin, ang kanyang kilos sa gitna ng sakit. Kilala siya ngayon bilang isang taong tahimik, mapagpakumbaba, at may dalang kapayapaan. Hindi man niya sinasabi na siya ay sumusunod sa pilosopiyang Stoiko, ngunit ang bawat kilos niya ay tila isang buhay na aral. Susubukin ka ng buhay. Kukuhanin nito ang mga taong mahal mo. Sisirain nito ang mga plano mo. Maglalagay ito ng hadlang sa daraanan mo. Ngunit palagi kang mayroong pagpipilian, manatiling nakakulong sa sakit sa pagtangkang kontrolin ang hindi mo naman hawak o tanggapin ito ng may karunungan at ituon ang pansin sa kung ano ang tunay mong magagawa. At narito ang isang mahalagang bagay, ang pagtanggap ay hindi nangangahulugang pagsuko. Ang pagtanggap ay ang pagtigil ng pakikipagbuno sa realidad. Ito ang kakayahang tingnan ang buhay ng mas malinaw at sabihin, gagawin ko ang pinakamainam gamit ang mayroon ako ngayon. Ang ganitong pananaw ay nagbibigay ng isang napakalalim na kapayapaan, isang uri ng katahimikan na kapag naranasan mo na, ayaw mo nang bumalik sa dating paraan ng pamumuhay.
Mapapalaya ka nito mula sa pagnanasang laging makapagbigay lugod. Mula sa takot sa kung ano ang maaaring mangyari bukas. Mula sa bigat ng pananagutan sa pagkakamali ng iba. At kapag ikaw ay naging malaya, nagiging mas malakas ka. Maaaring hindi magbago ang mundo, pero sa kalooban mo, nagkakaroon ng pagbabago. Ito ang lakas ng isang taong nauunawaan kung ano ang saklaw ng kanyang impluwensya at kung ano ang wala. Ito ang kapayapaang bumubuo ng isang di matitinag na isipan. At kapag malinaw sa iyo kung saan ka tatapak, hindi ka na naliligaw kahit pa gumuho ang paligid. Napansin mo rin ba na sa panahon ngayon, parang kinatatakutan na ng mga tao ang katahimikan? Sa isang pag-uusap, sapat na ang isang sandaling pagtigil para may magmadaling punan ito ng kahit anong salita. Namumuhay tayo sa isang lipunan kung saan karamihan ay gustong laging may huling salita. Parang kapag nanahimik ka, ang tingin ng iba ay ikaw ang natalo, ikaw ang mahina, ikaw ang sumuko. Pero isang malaking pagkakamali ang ganitong pananaw. Sa aral ng pilosopiyang Stoic, ang pananahimik ay hindi nangangahulugang wala kang ginagawa. Sa katunayan, ito ay isang anyo ng kapangyarihan. Isa itong anyo ng matinding kontrol sa sarili. Isinulat ni Seneca na maraming pagkakataon kung kailan mas mainam na manahimik kaysa magsalita ng walang kabuluhan. At sa panahon ngayon, lalo nating nauunawaan ang lalim ng pahayag na ito. Sa mga social media, tila lahat ng tao ay may opinyon sa bawat bagay. Nag-uunahan sa pagsagot, sa pagtuligsa, sa pakikipagtalo. Pero bihira ang taong marunong huminto para pag-isipan muna ang mga bagay-bagay. At doon mo makikita ang ugat ng problema, ang taong laging nagpapadala sa emosyon ay unti-unting nawawala sa sarili. Ang katahimikan ang siyang bumabalik sa atin sa ating tunay na damdamin at iniisip. Sa pamamagitan nito, nauunawaan natin kung ano ba talaga ang mahalaga. Halimbawa, sa mga pagtatalo, ang karaniwang reaksyon ay ipagtanggol ang sarili. Pero hindi ito laging kailangan. Sa maraming pagkakataon, ang pinaka-epektibong sagot ay ang hindi pagsagot. Kapag sinagot mo ang isang taong nadadala ng matinding emosyon, bumababa ka sa parehong antas. Ngunit kapag nanahimik ka ng may malay at layunin, umaangat ka. May malaking agwat sa pagitan ng katahimikan na galing sa takot at ng katahimikan na bunga ng karunungan. Ang taong sumusunod sa landas ng Stoic ay pinipili ang pananahimik bilang isang sining ng estratehiya. Sapagkat nauunawaan niya na hindi lahat ng laban ay dapat harapin. Naisip mo na ba kung ilang alitan ang maaaring naiwasan kung may isa lamang na pumili ng katahimikan? Ilang ugnayan ang hindi sana nasira kung ang mga salita ay ginamit hindi para saktan kundi para magtayo ng tulay? Ayon sa isang pananaliksik na inilathala ng Journal of Communication, higit sa 70% ng mga hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga tao ay lumalala hindi dahil sa kung ano ang nasabi, kundi dahil sa kung paano ito sinabi, sa tono at sa bilis ng tugon. Ibig sabihin, ang padalos-dalos na pagsagot, ang hindi pagninilay muna, ang siyang nagpapalala ng alitan.
Ngayon, isipin mo ang ginagawa ni Marcus Aurelius. Bago siya tumugon, malalim muna siyang nag-isip. Isinusulat niya ang kanyang mga damdamin. Ginagawang liwanag ang katahimikan. Ito ang kulang sa marami ngayon, sandaling pagitan para mag-isip bago kumilos. Pero paano mo ito magagawa sa isang mundong maingay at mapusok? Kailangan mong lumikha ng tahimik na espasyo sa loob mo. At nagsisimula ito sa maliliit na desisyon. Halimbawa, kapag may isang taong bumatikos sa iyo ng hindi makatarungan, ang una mong damdamin ay baka gustuhin mong ipaliwanag ang panig mo, ipagtanggol ang sarili, patunayan na ikaw ay tama. Pero maaari mong piliing huwag agad tumugon. Maghintay ng isang araw, dalawa. At saka na lang tumugon ng may kabalansehan, o baka mapagtanto mong wala na ring saysay pang sumagot. Hindi ito kahinaan. Ito ay tapang. Isang uri ng lakas na bihira sa mundo, ang lakas ng sariling pagpipigil. At ang ganitong uri ng lakas ay hindi pangkaraniwan. Kailangang pagpraktisan ito. Isang halimbawa ay si Kanye West, na ilang beses nang nadala ng kanyang kagustuhang magsalita agad. Marami sa kanyang hindi napag-isipang pahayag ang nagdulot ng mga kontrobersya, pagkakawala ng mga kontratang nagkakahalaga ng humigit kumulang 3 bilyong piso, at pati na rin ng matitinding sugat sa kanyang emosyon. Lahat ng iyon ay pwedeng naiwasan kung pinili lamang niya ang katahimikan. Ngunit tingnan natin si Barack Obama. Sa kabila ng maraming batikos, bihira siyang makitang tumutugon ng may init ng ulo. Kilala siya sa kanyang kakayahang huminto, magnilay at saka lang tumugon. Ang ganitong gawi ay nagbibigay ng respeto, kredibilidad at kapanatagan. Isa itong halimbawa ng tahimik ngunit makapangyarihang komunikasyon. At sa pang-araw-araw nating buhay, ang ganitong pananaw ay napaka-aplikable. Kapag nakatanggap ka ng mensaheng may galit o pananalitang mapanakit, hindi mo kailangang sagutin agad. Maaaring isara mo muna ang app, huminga ng malalim at lumabas para maglakad. Pagkatapos lang, kapag kalmado ka na, saka ka magpasya kung paano tutugon. Ang ganitong munting hakbang ay may kapangyarihang baguhin todo. Ang pananahimik ay isa ring sandata para ingatan ang iyong lakas. Hindi lahat ng usapan ay dapat bigyang pansin. Hindi lahat ng puna ay dapat sagutin. At hindi rin lahat ng tukso ay kailangang patulan. Ganoon din sa buhay panloob. May mga pagkakataon na sobrang ingay ng isipan, puno ng pag-aalala, paninisi at mga ligaw na iniisip na hindi mo na naririnig ang sarili mong pakiramdam. Sa katahimikan mo matatagpuan ang sarili. Sa katahimikan mo nadarama ang karunungan sa loob mo. Kaya simulan mong sanayin ang sarili. 5 minuto bawat araw ng ganap na katahimikan. Walang telepono, walang musika, walang abala. Ikaw lang kasama ang sarili mo. Sa simula ay maaaring nakakailang ito. Ngunit habang tumatagal, mararamdaman mong may kapangyarihan sa gitna ng katahimikan. Sumisigaw ang mundo. Pero hindi mo kailangang sumigaw pabalik. Maaari kang tumugon ng payapa.
Maaaring kumilos ng tahimik. Maaari kang magpakita ng paninindigan ng hindi kailangang maging maingay. Kapag natutunan mo ito, hindi ka na basta-basta naapektuhan ng maliliit na tukso, walang saysay na argumento, o personal na pag-atake na dati nagpapayanig sa iyo. Ikaw ay magiging sagisag ng presensya, ng katatagan, ng isang taong hindi kailangang magpaliwanag dahil ang kilos pa lang ay sapat na. Ito ang lakas ng pananahimik. Hindi ito kawalan ng sagot. Ito ang pinakamatalinong sagot na maaari mong ibigay. At ang taong marunong gumamit nito ay nagmamay-ari ng sining ng pananatiling kalmado sa mundong puno ng sigawan. Naranasan mo na bang gumawa ng desisyon hindi dahil alam mong tama ito, kundi para lang makaiwas sa kaba ng pagdedesisyon? Nagsabi ka na ba ng "hindi" kahit ang gusto mong sabihin ay hindi, dahil sa takot na mawala ang isang pagkakataon o isang tao? Ganyan mabuhay ang maraming tao ngayon. Laging nagmamadali. Kinakabahan sa ideyang maiwan. Natatakot na makaligtaan ang sinasabing isang beses lang sa buhay na pagkakataon. At sa huli, nabubuhay sa sunod-sunod na pagpiling walang sapat na pag-isip at madalas ay nauwi sa kapinsalaan. Ipinapakita sa atin ng pilosopiyang Stoic na ang katahimikan at pagbagal ay lumikha ng mabuting bunga. Samantalang ang pagmamadali ay nagdadala ng kapahamakan. Ang taong laging sumusunod sa bugso ng damdamin ay unti-unting nagiging alipin nito. Ayon kay Seneca, wala tayong tunay na pag-aari kundi ang oras. At kahit ito, nawawala sa atin kapag tayo'y nagmamadali. Sa madaling salita, kapag laging mabilis ang takbo ng buhay mo, hindi ka talaga nabubuhay, tumatakbo ka lang, walang direksyon. Ang pagmamadaling ito ay madalas hindi galing sa tunay na pangangailangan. Kadalasan, ito ay galing sa paghahambing ng sarili sa iba. Sa takot na maiwan. Sa pangambang magmukhang hindi matagumpay sa paningin ng iba. Ilan na ba ang kilala mong nabaon sa utang dahil bumili ng sasakyan o bagong cellphone para lang hindi mapag-iwanan ng uso? Ilan ang pumasok sa relasyon hindi dahil handa na sila, kundi dahil sawang-sawa na silang mag-isa? Ilan ang tumanggap ng trabaho hindi dahil mahal nila ito, kundi dahil lang sa reputasyon, kahit taliwas ito sa paniniwala nila? Ang ganitong uri ng pagpili ay may kabayaran. At kadalasan, ang kabayarang ito ay porma ng tahimik na pagdurusa. Sa isang pag-aaral na isinagawa ng Unibersidad ng Princeton, lumabas na mahigit sa 64% ng mga taong gumawa ng mahahalagang desisyon habang emosyonal ay labis na nagsisi kalaunan. Dahil kapag nagpapasya ka habang puno ng damdamin, parang nagmamaneho ka ng sasakyan na may hamog sa salamin, hindi mo talaga nakikita ang daan. Gusto mo lang makaalpas sa hindi komportableng pakiramdam.
Ngunit ang kakulangan sa ginhawa ay isa ring guro. Nandyan siya upang magturo sa iyo, hindi para takasan sa lahat ng paraan. Isipin mo ang isang tao na inalok ng trabaho na may mataas na sweldo, pero sa isang kapaligirang puno ng tensyon at pagkalason ng konbibensya. Kapag siya ay nadadala ng takot na mawalan, agad niyang tatanggapin yon kahit hindi pinag-isipan. Ngunit kung mapanatili niya ang katahimikan sa loob, maaari siyang magmuni-muni, karapat-dapat ba na isuko ko ang aking kapayapaang mental para sa ganitong halaga? Tugma ba ito sa hinahangad kong itayo para sa hinaharap? Ang isang sandaling paghinto ay kayang baguhin ang takbo ng lahat. Kapag tinitingnan natin ang buhay ng mga matagumpay na tao na gumawa ng mga matalinong pasya, isang bagay ang malinaw, hindi sila nagpadalos-dalos. May direksyon sila. Si Morgan Freeman ay isang malinaw na halimbawa nito. Mahigit 4 na dekada siyang umarte na hindi nabibigyan ng sapat na pagkilala. Ang kasikatan at mga pangunahing papel ay dumating lamang matapos siyang lampas sa 50 taong gulang. Pero hindi siya nagmadali. Hindi niya ibinenta ang sarili sa kapalit ng mga daan na madaling tahakin. Matatag niyang binuo ang kanyang landas. At ang bunga niyon ay isang matibay, iginagalang, at hinahangaang karera. Ngayon isipin mo ang kabaligtaran. Ilan sa mga sikat sa social media ang bigla na lang sumisikat, gumagawa ng padalos-dalos na desisyon, pumipirma sa mga kasunduan ng hindi man lang binabasa at pagkalipas lang ng kaunting panahon, nawawala. Kasi ang bagay na dumating ng biglaan, kapag walang matibay na pundasyon, mabilis ding bumabagsak. At hindi lang ito tungkol sa kasikatan. Ito ay tungkol sa paraan ng pamumuhay. Tungkol sa marunong na pagpili, kung ano ang tatanggapin mo, kung ano ang hindi mo papayagan, kung ano ang itatayo mo para sa sarili mo. Minsang isinulat ni Marco Aurelio, maghintay. Magtiis. Bigyan ng panahon ang panahon. Ang lahat ng likas ay may sariling bilis. At sapat na ang kalikasan bilang halimbawa. Ang isang puno ay kailangan ng maraming taon bago ito tuluyang lumaki. Ang isang ilog ay unti-unting humuhulma ng mga bundok sa tulong ng tiyaga. Pero ngayon, nais natin ang lahat ng mabilisan. Gusto natin ng sagot agad. Resulta agad. Relasyong perpekto kahit walang pinaghirapan. At ang ganitong pagmamadali ay isang uri ng ilusyon. Kaya ang katahimikan ay isang uri ng rebolusyon. Inaangat ka nito mula sa ingay ng karamihan. Ibinabalik sa iyo ang kakayahang pumili ng malinaw. Kapag nagdadalawang isip ka sa isang relasyon, huwag kang magmadali sa pagdedesisyon dahil lang gusto mong tapusin ang tensyon. Bigyan mo ng espasyo ang sarili para maramdaman. Makipag-usap. Magmasid. Maging totoo sa nararamdaman mo, hindi sa inaasahan ng iba mula sa iyo. Kung ikaw naman ay nasa yugto ng muling pagsisimula sa trabaho, huwag mong tanggapin ang unang oportunidad na dumating dahil lang sa takot na magmukhang bigo. Gamitin ang panahon para paigtingin ang iyong mga kakayahan. Isulat muli ang iyong kwento, pero sa paraang kalmado at may direksyon.
Dahil ang mga bagay na dumarating ng may pagkaunawa at dahan-dahan ay kadalasang nagtatagal. Sa kaibuturan, ang mundo ay gustong ikaw ay magmadali. Dahil kapag sobrang bilis mo, hindi ka na nag-isip. At kapag hindi ka nag-isip, madali kang dalhin kung saan nila gusto. Pero hindi mo kailangang mabuhay ng ganito. Pwede mong pabagalin ang takbo. Huminga. Magmasid. At saka kumilos. Ito ang tunay na karunungan ng mga Stoiko sa totoong buhay. Hindi ito tungkol sa mabagal na pamumuhay. Ito ay tungkol sa pamumuhay na may saysay. May tibay. May kaliwanagan. Ang pagmamadali ay dinadala ka kahit saan. Pero ang katahimikan ay dinadala ka sa lugar na tunay mong nais marating. At yan ang talagang nagbibigay ng pagbabago. Ang taong natutong manatiling payapa kahit nasa gitna ng kaguluhan, ay nakakamit ang isang uri ng kalayaang bihira mong makita. Ang kalayaang kumilos ng may kaliwanagan habang ang iba ay sumusunod lang sa bugso ng damdamin. Ang kalayaang pumili ng may katalinuhan habang ang karamihan ay tumatakbo sa takot. Ang kalayaang manatiling panatag kahit ang paligid ay sumisigaw. At ang pinakakamangha-mangha sa lahat, hindi mo kailangang swertehin o maging likas na may talento para dito. Kailangan lang ng pagpili. Ng araw-araw na pagsasanay. Ng pagsasakatuparan, simula ngayon, ng mga natutunan mong aral dito. Ang bawat munting desisyon na ginagawa ng may katahimikan ay isa ng hakbang patungo sa isang buhay na mas magaan, mas malinaw at mas matatag. At kung nararamdaman mong may kahulugan sa iyo ang landas na ito, ang susunod na hakbang ay nasa iyong harapan. Ang palabas na lumilitaw ngayon sa iyong screen ay tutulong sa iyo na umakyat ng isa pang baitang sa paglalakbay na ito ng pilosopiyang estika. Isang dagdag na hakbang papunta sa isang bersyon ng iyong sarili na mas tahimik, mas matibay, mas may karunungan. Patuloy ka lang. Gawin mong mas mainam ang iyong sarili ng kahit isang bahagdan kaysa noong bago mo pinindot ang play sa bidyong ito. Salamat sa paglalakad na kasama ako hanggang dito. Aasahan kitang muli sa susunod na video.